Samantala, magandang balita naman po para sa mga nabiktima nitong bilyong-bilyong pisong Aman Futures Investment Scam. Pumayag na ang Malaysian government na ma-extradite si Manuel Amalilio kahit na walang extradition treaty sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas. Base kasi sa konstitusyon ng Malaysia, maaaring ma-extradite ang isang kriminal kung personal itong papayagan ng minister ng Malaysia, lalo na kung itinuturing ding krimen sa Malaysia ang nagawa ng nasabing suspect. Sabi ni Justice Secretary Leila de Lima, nakikipagtulungan na ang DOJ sa Philippine Embassy sa Kuala Lumpur para rito. Kailangan kasing i-request mismo ng diplomatic representative ng Pilipinas ang extradition ni Amalilio. Ito po yung inaayos ngayon ng Philippine Embassy sa Kuala Lumpur. Ang malinaw daw, mapapabalik ng bansa si Amalilio bago pa matapos yung 2 taong pagkakakulong niya para sa pagdadala ng pekeng pasaporte. Tumanggi naman si De Lima na sabihin kung kailan tutulak pa Malaysia ang team na kanilang ipadadala para ayusin ang legal documents para mapabalik sa bansa si Amalilio.